Mga aspekto ng pagmamahal, pag-iwas sa karahasan sa paaralan. Noong nakaraan ay ating tinalakay ang iba't ibang karahasan na nangyayari sa paaralan. Ating balikan kung inyo pang natatandaan ang ating natalakay sa pamamagitan ng pagsagot sa mga katanungan. Unawain ng mabuti ang pahayag, pagkatapos ay piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Una, ito ay uri ng pambubulas na nagbibitaw ng mga masasakit na salita sa kapwa. A. Sosyal na pambubulas. B. Pisikal na pambubulas. C. Pasalitang pambubulas. D. Gang. E. Fraternity. Pangalawa, ito ay uri ng pambubulas na sinasaktan ng kapwa gaya na lamang ng panununtok, paninipa, at iba pa. A. Sosyal na pambubulas. B. Pisikal na pambubulas. C. Pasalitang pambubulas. D. Gang. E. Fraternity. Pangatlo, isang uri ng pambubulas na pinapahiya ang isang tao sa harap ng nakararami. A. Sosyal na pambubulas. B. Pisikal na pambubulas. C. Pasalitang pambubulas. D. Gang. E. Fraternity. Ikaapat, isang samahang itinuturing na pangunahing dahilan ng pagdami ng karahasan sa loob man o labas ng paaralan. A. Sosyal na pambubulas. B. Pisikal na pambubulas. C. Pasalitang pambubulas. D. Gang. E. Fraternity. Panglima, isa itong samahan o organisasyon na may tatlo o higit pang miyembro na may iisang pangalan o pagkakakilanlan. A. Sosyal na pambubulas. B. Pisikal na pambubulas. C. Pasalitang pambubulas. D. Gang. E. Fraternity. Ngayon ay ating tingnan kung tama ang inyong mga kasagutan sa ating balik-aral. Maging tapat sa pag-check ng inyong sagot. Tama ba ang iyong mga naging kasagutan? Magaling! Nangangahulugan ito na natatandaan at nauunawaan mo pa ang ating naging aralin. Narito ang layunin ng ating aralin sa araw na ito. Una, natatalakay ang iba't ibang aspekto ng pagmamahal. Ikalawa, nasusuri ang mga aspekto ng pagmamahal sa sarili at kapwa na kailangan upang maiwasan at tugunan ang karahasan sa paaralan. Pangatlo, naibibigay ang kahalagahan ng mga aspekto ng pagmamahal para maiwasan at matugunan ang mga karahasan sa paaralan.
Suriin ang dalawang larawan at pagnilayan ang mga gabay na tanong. Una, ano ang ipinahihiwatig sa dalawang larawan? Ikalawa, kung ikaw ang papipiliin, alin sa dalawang larawan ang iyong isasabuhay at bakit? Nasagot mo ba ng may kahusayan ang unang katanungan? Kung karahasan at walang karahasan ang iyong sagot ay tama ka. Kung larawan ba naman ang iyong napili sa ikalawang katanungan ay binabati kita, sapagkat ang napili mo ay kakikitaan ng pagmamahal sa sarili at kapwa na malinaw na makikitang masaya silang nagkukwentuhan, patunay na may paggalang ang bawat isa sa kanila. Taliwas naman sa larawan A na makikitang nakikipagsuntukan ang mga mag-aaral. Ang ganitong gawain ay hindi kakikitaan ng pagmamahal sa sarili at kapwa, kaya hindi dapat pamarisan. Bakit kaya nagagawa ng ilang mag-aaral ang ganitong karahasan? Maraming dahilan ang ugat ng karahasan sa mga kabataan. Ang ilang dahilan ay ang hindi pagkaranas ng pagmamahal at pag-aaruga sa loob ng tahanan, hindi nakatanggap ng papuri, madalas pinagagalitan, magulo ang pamilya o magulo sa lugar ng tinitirhan. Kahit na nararanasan ng ibang kabataan ang mga nasasaad na kaguluhan sa pamilya at lugar na tinitirhan, ay maaari pa rin silang umiwas sa gulo at magpakita ng pagmamahal na kanilang inaasam. Sabi nga ng iba, ang magandang gawain ay bumabalik sa may gawa. Mas maraming paraan para maiwasan o matuldukan ang karahasan sa paaralan kaysa makilahok dito. Bilang isang mag-aaral, ay mahalaga na masuri ang mga aspekto ng pagmamahal gaya ng sumusunod. Una ay ang pagmamahal sa Panginoon. Ito ay isa sa pinakamabisa na sandata sa pag-iwas sa karahasan. Ito ay kadalasang natututunan sa mga magulang kasabay ng pagsasabuhay ng mga aral na nakapaloob dito. Kung nagkulang naman ang mga magulang, ay maaaring pag-aralan ng kabataan kung paano mahalin ang Panginoon at isabuhay ang mga aral sa pagmamahal sa sarili at kapwa. Pangalawang aspekto ay ang pagmamahal sa magulang. Kapag hinubog ang isang bata na puno ng pagmamahal at aral ng magulang sa loob ng tahanan, ay maipararamdam din niya ang pagmamahal na nararanasan sa iba o kapwa.
Ang pagmamahal sa magulang ay pagsasabuhay ng aral galing sa kanila katulad ng hindi pakikipagbasag ulo, pagtrato ng maayos sa mga kaklase, at pagpili sa mga kaklaseng kakaibiganin para hindi masangkot sa anumang karahasan. Kung may mga pagkukulang ang mga magulang, ay responsibilidad ng mga mag-aaral na humanap ng isang taong huwaran at pag-aralan kung paano sila makakaiwas sa karahasan. Ang ikatlong aspekto ay pagmamahal sa sarili. Ang kakayahang magmahal ay biyayang natanggap mula sa Panginoon na nararapat na magsisimula sa pagmamahal sa sarili. Ika nga, wala kang maibibigay na pagmamahal sa iba kung wala kang pagmamahal sa sarili. Kaya ilan sa mga patunay na mahal ng tao ang sarili ay sa pamamagitan ng pagkilala at paggalang sa sarili, pag-aalaga sa pisikal, mental, sosyal, espiritual at moral na aspekto o buong pagkatao. Hindi rin gagawa ng anumang bagay na nakasasama sa sarili o maaaring ikapahamak o ikasawi gaya ng hindi pagsali sa pambubulas, gang, fraternity at iba pang karahasan sa paaralan. Ang ikahuling aspekto ng pagmamahal ay pagmamahal sa kapwa. Kung mahal ang sarili, ay dapat mahalin din ang kapwa dahil hindi nabubuhay ang tao na mag-isa kundi kailangan niya ang kanyang kapwa. Ika nga sa Biblia, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili. Ang pagrespeto, maingat na pananalita, pangangalaga sa kapakanan, pag-iingat sa pagmamay-ari, pagtanggap sa buong pagkatao, at paggawa ng mga bagay na ikabubuti at ikatutuwa ng kapwa ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa. Matapos nating talakayin ang iba't ibang aspekto ng pagmamahal, ating basahing mabuti ang salaysay at suriin kung anong aspekto ng pagmamahal ang kailangan upang makaiwas at matugunan ang karahasan sa paaralan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Nagmula sa isang mahirap na pamilya si Lina, subalit hindi ito naging hadlang upang abutin ang kanyang pangarap sa buhay. Kahit minsan ay hindi siya nawala ng pag-asa na makapagtapos ng pag-aaral. Madalas na nagiging tampulan siya ng tukso ng mga kaklase sa tuwing pumapasok ng paaralan sapagkat pabalik-balik lamang ang damit na kanyang isinusuot pag araw ng wash day sa eskwelahan. Hanggang sa humantong ito sa pag-aaway at dinala sila sa discipline office para imbestigahan ang gulo. Narito ang rubrik sa pagmamarka para sa gawaing ito.
Batay sa ating naging aralin, bakit mahalaga ang mga aspekto ng pagmamahal upang maiwasan at matugunan ang mga karahasan sa paaralan? Tama ka! Mahalaga ang mga aspekto ng pagmamahal upang maiwasan at matugunan ang karahasan dahil ang pagmamahal ay nagbibigay ng pag-unawa, respeto, at pakikisama sa bawat isa. Bilang mag-aaral, paano ka makatutulong upang maiwasan ang karahasan sa paaralan? Para sa paglalahat ng aralin, tapusin ang pangungusap. Ang iba't ibang aspekto ng pagmamahal ay ang mga patlang. Mahalaga ang pagmamahal upang maiwasan ang karahasan dahil patlang. Ang pagmamahal ay batayan sa pagkilala sa sarili at sa pakikipag-ugnayan sa kapwa. Kung taglay ng tao ang dalisay na pagmamahal, tiyak maiiwasan ang paggawa ng masama at madaling matutugunan ang anumang pangangailangan at pagsubok sa buhay. Ang pakikipag-ugnayan ng maayos sa kapwa ay magdadala ng katiwasayan hindi lamang sa sarili kung hindi maging sa iba. Ang tamang pagrespeto sa kapwa ay refleksyon kung paano nirerespeto ang sarili upang makabuo ng matatag at matayog na samahan. May mga mahahalagang aspekto ng pagmamahal ang kailangan mapaunlad nang sa gayon tuluyang maiwasan ang anumang uri ng karahasan sa paaralan at lipunang ginagalawan. Para sa ating pagtataya, sagutin ang mga katanungan. Para sa bilang 1 hanggang 4, ibigay ang 4 na aspekto ng pagmamahal. Para sa bilang 5, bakit mahalaga ang pagmamahal upang maiwasan ang karahasan sa paaralan? Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway maisabuhay ninyo ang mga aral na inyong natutunan sa pag-iwas sa karahasan sa paaralan. Sa bawat hakbang na ating gagawin tungo sa pagpapalaganap ng pagmamahal at paggalang, tayo ay nagiging bahagi ng isang mas makatarungang lipunan. Hanggang sa muli, umaasa ako na magkikita tayo sa ating susunod na pagtitipon. Ingat kayo at maraming salamat. Paalam!